To, uh, bread, bread, bread. Mm -hmm. Crunch Crunch I'm cooking. I'm cooking. I'm cooking here. Now it's cooking! I'm the cupcake and the mama. cake is cooking but I'm making right. oh, i maker. Hi. It's What's happening?

Now I'm gonna show you my box. Grabe na amoy lang niya. You know it's hot. I will give it if it's not hot. Why going here near? I'm testing it if it's okay or no. Still needs more. Kali. Ano ko yung ko Umuplat, anak ko. Ang mga pakayo. Ang brown Tabliya. Kali ko. Hala, hala, baby, baby, hi, baby. I go, I make chocolate cake. Mmm, mmm. You we'll have to test it if it's done already. If it's like this now, so shiny, it's done. Chocolate cake ang tirada natin. No! <laughs> what, what, what you said? Nudge, including your, your included nudge. What you said, what you said, Why, why I get, why I make chocolate cake, cupcake? How? You don't have chocolate? I have cacao plant. I, I made with the man. Well, what? Come <laughs> I have cacao plant in the rain. Come oh, yeah. again. <laughs> oh. Tell that to me, not me. Yeah, her you did you, you. Which one is mine? I'm so sorry. I'm talking about please, please, please. Give peace a chance, okay? Give peace a chance, please, okay? Can you? Yay! Yay. Yay. Daila, yes. Can you? Can you what I can? Rimo, don't, don't give not give of chance because it's very, very hot. You want to touch? No, I want a <laughs> piece of chance. Rimo want a piece of chance. I love you. my I like two. You. You don't burn in the oven. <laughs> <laughs> I'm shut up, you're laughing first. Okay. Ready. Forty. Ella. Ay, have a picture first. Have a picture first. Okay, have a picture first. Ay, ate ko, Ang daming, ang daming niya. <laughs> Meron pang malaki, oh. May malaki pa siya. Tapos, ito. oh, kasi karami, karami, kalimitan na ginagawa namin is, ano, yung cake in the box lang siya. Ngayon, hindi, hindi. Ako ang gumawa talaga. Ako ang nag-ingredients. Nag 2 Two cups lang siya. Baka pwede na pa naman negosya sa Pilipinas. <laughs> talking to me. I'm Mary. <laughs> Wala si Pakita, kaya maingay kami. Dahil kung nandito si Pakita, hindi ako gagawa shut nito. Up, ah, shut up. Sh -sh shut up, Mary. Saya <laughs> <laughs> <So, yeah>, namin. Yala, <laughs> guys. Guys, guys, come on, guys. We have... Let's have cupcake, guys. Okay, gay, gay, come, gay. <laughs> I, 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 I. Yeah, I'm, so, I'm so sorry guys, I know. Na, nads, if you will know me nads, you will cry like a minion Ned! Man. Who's that? Who are you talking about? Neds. <laughs> Why do you want to talk to Ned? What Ned. do you want? What you want from her? I want to listen. No, you don't want to listen. Mika, we'll open, we will open now the cupcake neck day. I I cannot. Come on. May, Oh my God, no. Quickly, eat and go up. We will talk. We will talk with Dream. Welcome. <laughs> They go? Ah, okay. I it's okay. Lagari mo. Do not drop it. Do not drop your football. What you say? I'm talking... it's okay i'm basking robin <laughs> Excuse me. let's eat cake <laughs>

Hi Nudge. See Nud? You're alien. Rap is lapping on your alien. Oh, go. Oh. <coughs> we are different inside the house. We are we are weird. We are more than Wednesday. <laughs> <laughs> we are more than orange. I orange Wednesday. We're acting weird. <laughs> <laughs> <laughs>

Wala lang secret na lang tayo to siya kayo. Ang nabiling gamay na lang, kana na lang siya o oh. o oh, ganun ko ano. Ito na lang. Kinain na namin. Tuwik! Sarap niya. Ano siya, crunchy outside. Crunchy outside, tapos soft inside. Sana all perfect. Pitura na ko ni? <laughs> Ay, ganito po magsampay si Mother Bagpipe. Ito ka upo. po. Ito malis na si Donggo. Naiyak ako. Doon na naman ako po panta sa luntat niya. Kasit tatlong araw matikim tikim lang na nilinis hindi talagang linis ng bonggang bonggag. Doon na naman ako sa kanya. Bukas ba? Well, for dalagdag bukas doon lang pasok. Sabi ng sabi mo sa kundi. Oh, message na ipakita sa kina. Iisipan niyo ano ang tigaw. Kasi bukas dapat ano eh. Jungle nila. Jungle day ng tawag mo Kasi nag may nag-ano na nga yung mga teacher na, teacher kanina nag ano na, nag-prepare na. Nag-picture na kami ng jellypante, may ribbon. Jira. <laughs> Ay, wala eh. Wala na eh. bukas. O, sa Sunday na lang daw. Okay, Sunday. Pero basta yung nalika, social ko walang gaya eh. Saan mo mangita ni? Habi <laughs> lang mga kapag takina, ako. Sakit na kaya kong tiil. Kaya nangina, nakik. Ilang ka? Ilang putahe ang niloto ko? naluyot. Bulok matching talaga yung menok niya na nasa Tapos may kanin. Tatlo. So, isa. Tapos nagmakaruna pa. Sabay-sabay yun. na pa ako. Nagluto pa ako ng atay. Nagsaing. Hindi pa natapos yun. Tapos ang daming hugasin, hugasin, hugasin. Wala ang upo-upo. Ngayon lang ako nakaupo. May ginagawa naman. Ang buwan Tapos ang tawag ito. Oh, yun na. Pag pagkatapos mo nahugasan na lahat, nagsalang sa labahin. Habang nagpapaikot sa labahin, nag gumawa ako ng cake. Ha? Habang nagpapaikot, gumawa ng cake. Pagkatapos, saktong-sakto, pagpasok talaga ng cake at saka cupcake doon sa loob ng puron. Puron man, ang puron mga kabagtaki sa oven. Pagpasok talaga doon, tumawag si amo. Marilutuan mo ko. wow, O di, doon na sa kusina na naman ako. Tayo ko na naman. Kaya nawit na nawit na yung binti ko. Ngayon, upo-upo muna sa lang. Kasi bumalik siya. Dalawa na lang ang trabaho niya. Tanghali at gabi. Depende sa schedule. Wednesday, Monday, parang gano'n. At, yun lang. Tapos mamaya, tayo na naman. Dahil doon ako sa kabila, maglinisin ko yung longga ni boss ang manager. Makulit din siya. Diyos ko Lord, yung malukas sa akin, tokso. Malukso hindi ka palang kaano-ano ay na, hindi ka man na, hindi ka talaga maasir. Eh, ano kay Respeto. Eh. Hindi natin pwedeng taluin. Matalo natin. Pero hindi natin pwedeng matalo dahil na respeto. Yung hindi mga karespeto respeto. Taluin na. Ay <laughs> ko. Nakangiti ako ngayon. Alam mo kung bakit? Sarap ng feeling yung pinagsisilosan ka ng bongkang bongka. Ay, <laughs> nga ng hair ko? Puro puti. <laughs> Aray ko. Diyos ko Lord. Mahiya na sa Sinabi ko talaga, si Cyrus ka. Mahiya ka naman sa mukha mo. <laughs> hindi sa mukha ko. Ang bata pa niya no? 28. May si Cyrus sa 47. Tangin na. Wait ko. Para naman kasi. <laughs> o, hindi naman po sinadya yun. Ano ba? Hindi ko naman sinadya yun. Kasalanan ko ba na maging ganito ako? Halaga. <laughs> hindi talaga. Talaga lang. At meron pang isa kahapon na record data yun. Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Ako na lang ang nahiya. Ano ah, ba talaga? Hindi siguro kasi funny yung mukha ko. Nakakaliw yung tao sa akin. Si Bluey dapat ang ihay ko eh. Ay, Bluey. Tapos siya. Akala niya siya. <laughs> na, bumalik ang bro. Bumalik. Kasi, ano naman kayo magkalimutan ito?